Ayun ang barbecue namin. Boodle fight daw kami. Bibili pa ako ng steak. Ayun. Huwag niyong bungguin to, Bobby, ah. Oh, medyo umuulan. Ito naman sa kabila. <laughs> Nahanap ko ang lupit, nandiyan lang pala.
Grabe kasi ang tinik ng bonggabilya na yun eh. Nahihirapan ako pang ang dami kong galos-galos sa kamay. Ang dami ko nang natinik dyan. Minsan matapakan ko yung tinik. Nakabota na ako, tatagos pa rin yung malalaking sanga.
Yun, kaya ko nang yan o yun, isang pa dun sa pader. Dito muna. Hulog ko sa swimming pool noon, kami dalawa ni Palma Jens Vlog. Yan, dyan ko iaambak. Dati ang dami kong tinambak na dito. Pero natunaw na. Parang isang truck ang tinambak ko dito na kahoy-kahoy eh. Natunaw na, papatungan ko uli. Yung lupa niyan sa ilalim talagang compost na. Ito, ihahagis ko dyan. Gawin ko muna. Hindi ko na i-video. Yung bunga ng papaya, oh. Na ano lang. Hindi ko na naasikaso. Hindi ko na nakukuha. You know? Ang dami.
Malabo. Ang dami niyang lambunga. Ayan, hindi ko na mabuhat yan. Hindi na kasya sa isang timba. Kuha muna akong paglagyan. Oh. Wow! Dami langis. Na. Whew, good condition talaga.
Ayan po si Kuya, mag-grass cutter. Ako na naman yung taga ano niya, video. Sobrang init, guys.
Tama na, ayoko na. Good pa na, good pa. Ay sarap ng buhay kung laging ganyan. Ah, alas kwatro na. Malamok daw, mag-spray ako ng pesticide. Magreklamo ang Monyem, ah, Palmas Monyem Vlogs. Ba, malabo. Malabo siya. Tama na yun, pwede na yun. Linis-linis. Pag, pag malabong na yung suka, nahihirapan rin yung grass cutter ko, hindi niya makuha ang isang beses. Hindi mo mabilisan. Wow. Hanggang dito muna po. Maraming salamat po. Malapit na tayo ma-monetize. Yan. Pag after ng, pag nakakuha na ako ng one thousand subscriber, may plano po ako para sa inyo, para mga, para sa mga subscriber ko. Kaya pag na-monetize ako, sasabihin ko po yun para sa inyo. Hanggang dito muna, marami pong salamat. Barbecue daw kami, dinner. Yan. Oh, nag, nagwawalis ang Monyem Vlog, oh. Palma Science Vlog. Palma Yens Vlog pala. Yun oh, nagwawalis oh. Ano kayang nakain nito? Oh. Nagwawalis siya oh. Focus natin. Zoom natin, zoom, zoom. Oh. Wow. Nagwawalis ang Monyen, ah, Palma Yens Vlog pala. Oh. Nasa loob niya kaya yung pagwawalis nito?
Ayun ang Marco. May bantay. Yan ang nag-grass cutter. Marumi pa oh. Ako kasi nagpaparingas. Nagpaparingas yan. Yan. Napaliyab ko. Nagpaparingas ng barbecue. Kaya nakapagtrabaho ko ngayon. Yung mga amo namin, nag-golf ang amo kong lalaki, kasama ang mga girls nila, ang mga asawa na nila. Ang mga boys, nag-golf, yung mga girls, nagmamahjong, yun. Good for me, nakapagtrabaho ako ng wagas. Hanggang dito muna. Wala pang iba-barbecue, par paringas pa lang yan. Oh.
Kawawa naman isda natin, kuya. Puro ano.
Ayun oh. Yuhu. Anong nakain ng monyen?
Wala, kakain pa lang yan.
Oh, barbecue. Oh, yun. Okay. Yan. Kakain pa lang daw. Ba't nakasumpala? <laughs> Kaya, kaya pala malikot. Ayun ang barbecue namin. Boodle fight daw kami. Bibili pa ako ng steak. Ayun.
Wala na eh, na, na, dala na yung chicken wings namin kahapon.
Oh.
I-roast na.
Hmm, ayan oh. Oh. Ayan ang mga inalis namin. Lumiwanag dito, no? Yan. Naalis na. Naalis ko yung mga yan eh. Oh, yung bahay namin, oh. Bulok-bulok na.
<laughs>
Mare-renovate na yan. Uh, ano, November.
Oh, iwanan na namin to by November.
Hindi natin iwanan, pa-renovate lang. <laughs> O talaga. Ayan.
Iwanan. Kasi baguhin.
Huwag niyong bungguin to, Bobby, ah.
Okay na to siguro kasi pag na ano siya,
Nasaan yung pulungkuan?
Ayun, nasa ano.
pag na sobrahan siya na ano na yan.
Hindi na ako mag, hindi na ako magkanin.
Ano? Magpinggan na lang tayo kasi wala na eh. Ginanito na natin eh.
Oo, okay lang.
Magpinggan na lang.
Sige. Yan, uminom yung dalawa. Oh, cheers!
Yeah.
Woo!
Mm.
Bakit ay? La? Ito talaga.
Mapait kasi na kuya. Mm,
Diyos ko po! Ilang taon na ba ako hindi nainom ng beer? Ako hindi ako nagbi-beer.
Kami hindi rin kami nagbibiro.
Ito pa ito.
Big boy naman yung iniinom namin.
Ngunit ko nga itong dalawa na to. Pag
Napapaluha pa ako.
Ito yung
Busog naman eh.
Ano?
Yeah, mamulutan ka pag uminom ka ng beer.
Pag uminom kami, hindi naman beer iniinom namin eh. Yung may wine na kami ng babae.
Wow!
Ba, bumigay.
<laughs> Nalasing yung <laughs> nalasing yung cellphone ko. Hindi ko nga eh.
Ha?
Sana all. Kalikatian.
Sana all. Okay.
Diyos ko, pinagpawisan ako lalo dito eh.
Yan, alam na na ba yung mga vlog natin ng mga friend mo?
Hmm.
Mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel.
Eh, sabihin mo na sa'yo.
Marami pong salamat.
Kaya sabihin mo.
Yan. Mag- Mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel.
Sabihin mo, yung YouTube channel mo.
Yung, yung channel ko, Enrie, E N R I E. Enrie, walang H. Enrie Marin T V. Yan. Maraming salamat po.
Kuya ako, Katya and Friends.
Kache and Friend. Kache and Friend ang Laura. At si Monya, siyempre, Palmayens Vlog. Yan. Tatlong vlogger na po kami. Yan. Mag-subscribe po kayo para makita nyo yung araw-araw naming buhay. Cheers! Cheers!
Yeah.
Yeah.
<laughs> Wow.
Yeah.
Bottoms up!
Mm.
Ala, hindi ko kaya. Wait lang.
Mabalik to. <laughs>
<laughs>
Mabalik yan ang bottom sa atin. Mm, sarap to.
Ah.
Sarap to subo nito.
Wow! May tama.
Oh, ang pait kasi.
Ah, lamok na yun, lamok.
Yeah. Pag tinawag ni Mister si Ate Laura.
Sir, what do you want? <laughs> Are you okay? <laughs>
Joke.
How about you? I'm alright.
Pero kuya, nung bago ka ako dito kuya na ano, may ref pa kami dito sa labas eh.
Ay, nahulog. Dirty container.
Yung mga wine ko doon na ayaw niya, ininom namin Christmas yun.
Ni Papa niyo.
Christmas at saka New Year yun.
Nag-spray lang ako, may lamok pa.
Dito si Ana, si Kuya Dan. Yun, yun yung kasama namin. Doon kami sa Tanay. Binigyan ako, binigyan ako ng mga one thousand. O pang ano niya, pang Noche Buena.
First time ko dito ah. Ano na.
Pinaimbita pa eh, nagpaimbita pa eh, no?
Oo.
Ba't si, si, si ma'am, hindi niya nakakalimutan si Parinda, no?
Siyempre, nag-mention ko
Biro mo, nagmukbang tayo sa Korean barbecue, pinat pinatawag niya sa akin.
Mm. Ba't ko na naalala mo?
Mm.
Oo, kasi, kasi siya ang nagrekomenda sa akin dito eh.
Keep it good man. Mm.
Shoutout sa'yo, Parindan. Alugura na kanya ko na eh.
Ah!
Ano?
Ang pait!
Ang pait ng iyong kahapon.
Baka,
Painumin ko kaya si Bobby Mark na tig-isang kutsara.
te, huwag mo nang damay yan.
Ay, hindi, baka mamaya pag, pagdating ni Sir, ay! Ay! Ba, what ha- Henry, what happened to Ma, uh, and Bobby?
Eh, huwag mo itawag yung mesa natin ha. Marami kang laman. <laughs>
Hmm.
Siguro tutukan nitong dalawang to.
Oh, hindi rin nila ano nito. Mga pait.
Mapait.
Oh. Anong oras na ba?
Tara na. Tara na magtapos.
Ba maaga pa.
Hmm?
Ba pangatlo na sa akin ah.
Hmm. Tatayo na ako.
Sino
Oh, ayaw niyo na, konti pa.
Ayoko po! Ayoko na.
Ikaw yan.
Ayoko.
Ayaw daw na nila. O, sige, hanggang dito na lang muna. Mga agapay, maraming salamat po sa pag-agapay uli.